Ano ang ibig sabihin ng pagiging matalino? Karamihan sa atin ay nare-recognize agad ang isang matalinong tao kapag nakilala natin sila. Ngunit ang tunay na katalinuhan ay mahirap para sa halos sino man na tukuyin o ipaliwanag. Sa lugar ng trabaho, ang isang matalinong tao ay maaaring maging mahusay sa brainstorming ng mga bagong ideya, pagharap sa mga komplikadong problema at pagsusuri sa malaking larawan. Sa mga relasyon at panlipunang grupo naman, ang katalinuhan ay malinaw na komunikasyon at emosyonal na pagpapahayag. Habang sa academics naman ay mas nakatuon sa paggawa ng mga bagong konsepto at pagmememorya. Narito ang mga signs ng katalinuhan na hindi maitatago ng mga introvert. Number 1. Prediction. Ang mga matatalinong introvert ay mahusay sa pagtukoy ng mga nakatagong pattern sa mundo sa kanilang paligid. Ito man ay isang pagkakasunod-sunod ng mga numero o isang kalakaran sa kanilang komunidad. Mabilis at may kumpiyansa nilang nakikilala ang mga pattern at mga panuntunan at pagkatapos ay gumagawa ng mga matatalinong prediksyon. Bagamat marami pang ibang uri ang katalinuhan, ang pagkilala ng pattern ay mahusay, makapangyarihan at halos imposible para sa sino man na itago. Number 2, malaking larawan. Para sa'yo, itinuturing mo ba ang iyong sarili na isang decisive na tao? Karamihan sa mga taong may mataas na intelektual ay gumagawa ng mabilis at matatalinong desisyon dahil mahusay sila sa pagbasa sa mga susunod na mangyayari. Ang kakayahan ng mga matalinong introvert na tumukoy ng mga pattern at mag-synthesize ng kaalaman ang nagbibigay sa kanila ng kakaibang pananaw sa malaking larawan. Higit sa lahat, alam ng mga matatalinong introvert na walang desisyon na permanente o perpekto. Number 3, empathetic. Ang kamalayan sa sarili ay isang kasanayang bihirang nauugnay sa mga taong may mataas na katalinuhan. Karaniwan nating iniisip ang mga introvert bilang self-centered at palaging gustong mapag-isa. Ngunit karamihan sa kanila ay lubos na aware sa mundo sa kanilang paligid. Hindi nila namamalayan na iniisip na pala nila ang mga pangangailangan at damdamin ng ibang tao kahit na hindi naman kailangan. Number 4, pandama. Karamihan sa mga tao ay naglalakbay sa mundo nang nakasara ang kanilang mga mata at tenga. Hindi sila tumitingin o nakikinig sa mundo sa kanilang paligid, kaya madalas hindi nila napapansin ang mga kakaiba o kapansin-pansing pagbabago sa kanilang kapaligiran. Diyan naiiba ang mga matalinong introvert. Laging nakabukas ang kanilang mga mata at tenga. Sila ay nag-oobserba at nakikinig saan man sila magpunta dahil ang mga pinakakawili-wiling bagay ay maaaring mangyari doon mismo sa kanilang harapan.
Number 5, pagbabago. Mahusay ka bang umangkop sa mga bagong kapaligiran? Mabilis at epektibong tumutugon ang isang matalinong introvert sa mga pagbabago sa mundo sa kanilang paligid. Oo, maaaring hindi palaging masaya ang mga pagbabago para sa kanila, lalo na kapag nangyari ito ng biglaan. Ngunit ang mga introvert ay okay pa din sa ilalim ng pressure at nangangailangan lamang ng kaunting paghahanda upang gumanap sa kanilang pinakamahusay. Ang kakayahang umangkop at spontaneity ay dalawang kasanayan na tanging ang mga pinakamatalinong introvert lang ang nakakagawa. Kahit sino ay maaaring maghanda ng husto para sa isang proyekto at matugunan ang mga expectations. Ngunit kailangan ng isang matalinong tao upang makapag-isip at gumanap sa kanilang pinakamahusay. Number 6, originality. Ikaw ba ay patuloy na nakakaisip ng mga bago at kakaibang mga ideya? Ang mga introvert na may mataas na intellectual ay mabilis na nagsisynthesize ng impormasyon at gumagawa ng mga koneksyon, kaya hindi magtatagal bago umapaw ang mga orihinal na ideya. Hindi lahat ng ideya na naiisip nila ay makabago o malalim, pero ang mga pinakamalikhaing tao ay madalas na gumagawa ng mga pinakakamangha-manghang ideya at konsepto. Gayunpaman, ang kanilang kakayahan na mag-isip outside the box ang naghihiwalay sa mga matatalinong introvert mula sa ibang bahagi ng mundo. Number 7, experimentation. Maraming matatalinong introvert ang disorganized. Hindi lang sila nabubuhay sa magulong lifestyle, ngunit pati ang kanilang mga layunin ay paiba-iba araw-araw. Para sa karamihan ng mga tao, sila ay tila simpleng hindi nakafocus. Ngunit ang kanilang disorganisasyon ay nagbubunga ng mga pinakamahuhusay na pagtuklas. Ang buhay ng mga matatalinong introvert ay madalas na umiikot sa kanilang mga hilig at interes. Palagi silang nagtatanong, nag-e-explore ng mga ideya at gumagawa ng mga bagong konsepto, kahit na ang mga konseptong yon ay 99% na magpe-fail. Dahil sa kanilang talino, sila ay nakakaisip ng mga ideya araw-araw sa kanilang buhay. At ang pag-iisip na yon sa kalaunan ay humahantong sa kanila sa mga makabuluhan at innovative na imbensyon. Shoutout sa mga nag-comment last upload. Shoutout kay Regs Hope. Sabi niya, I am a Sigma introvert. People always say that my life is lonely, not knowing that I am happy alone. Sabi naman ni ARMX, kaya para sa ating mga Sigma, ang bawat pagbitaw ng salita ay sagrado na kailangan panindigan at patunayan dahil kaakibat dito ang ating personalidad at pagkatao. Ayon naman kay Shawarmi, na-judge na ako dahil mabagal at soft-spoken daw ako. They don't know my reality and I got used to being underestimated. Totoo, maiksi lang ako sumagot kapag kausap except sa taong kilala ko at malapit sa akin. At shoutout kay Gemma Brando na ayon din sa kanya ay masarap mag-isip ng mag-isa at kay Sean Marco na master sa daydreaming. Kung gusto mong ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat!
Number 8, musika. Ikaw ba ay isang natural na musikero? Maaaring hindi ka sanay sa klasikal, ngunit may kakayahan ka sa mga ritmo, melodiya at mga pattern ng musika. Hindi mo lang pinahahalagahan ang magandang musika, ngunit maaari ka ring lumikha ng bagong musika sa kaunting pagsisikap ng walang labis na pag-iisip. Maaari kang magsulat ng mga orihinal na kanta at kumanta ng mga natatanging melodiya. Maaari kang lumikha ng mga parodies ng iyong mga paboritong himig. Hindi mahalaga kung paano mo i-channel ang iyong mga talento sa musika. Ang mga likas na kakayahan sa musika ay isang maaasahang predictor ng katalinuhan. Upang lumikha o i-appreciate ang magandang musika, ang iyong isip ay gumagamit ng maraming cognitive skills tulad ng pattern recognition, metaphorical thinking, at auditory perception. Kung mahilig ka sa musika, malaki ang posibilidad na matalas ang iyong isip sa iba pang mga bagay. Number 9, abilidad. Ang tunay na matalinong mga introvert ay may kakaibang kakayahan na matuto ng mga bagong konsepto. Habang dahan-dahang pinagsasama ang mga piraso, naiintindihan nila ang mga ideya na parang pinag-aaralan na nila ang mga ito sa loob ng maraming taon. Mabilis nilang nalalahad ang mga pinakakomplikadong paksa sa mundo na nagiiwan sa iba na masindak at humanga. Maaari nilang maramdaman na sila ay mahusay sa lahat ng kanilang mga ginagawa. Kahit nabaguhan sila sa simula, sila ay isang fast learner. At yun ang naglalagay sa kanila one step ahead sa kanilang mga kakumpetensya. Number 10, memorya. May nakapagsabi na ba sa'yo na meron kang mahusay na memorya? Ang memory recall ay isa sa mga pinakakaraniwang tagapagpahiwatig ng katalinuhan dahil halos imposible itong pekein. Ang mga taong may matalas na memorya ay maaaring maalala ang malaking bahagi ng impormasyon ng mabilisan. Mahusay sila sa mga pagsubok sa memorya tulad ng konsentrasyon at bihira nilang makakalimutan ng isang pangalan o numero kapag narinig nila ito. Bagamat karamihan sa mga tao ay nakakaalala ng mga detalye at pangkalahatang ideya, kailangan ng isang matalas at matalinong introvert upang maalala ang mga komplikadong alaala at konsepto ng may accuracy. Number 11, inspirasyon. Sino man ay maaaring sistematikong magtrabaho sa isang proyekto. Hindi kailangan ng isang henyo upang sundin ang isang plano at manatili sa isang nakagawian. Gayunpaman, ang mga matatalinong introvert ay halos palaging nadidiskaril ng mga sandali ng inspirasyon. Out of nowhere, nakakagawa sila ng isang koneksyon na nagniningning ng isang bagong liwanag sa kanilang mga problema na humahantong sa kanila sa isang bagong direksyon. Nahihirapan silang sundin ang isang regular na gawain dahil ang mga sandaling ito ng inspirasyon ay napakalakas upang baliwalain.
Number 12, diverse. Malinaw na ang dami ng impormasyong nakaimbak sa isip ay nakakaapekto sa mga kakayahan sa intelektual. Ang mga matatalinong introvert ay unti-unting nagkakaroon ng malaking bangko ng kaalaman sa pag-iisip at naaalala nila ang kaalamang yon sa halos anumang oras. Ang nakakagulat sa maraming tao tungkol sa mga matatalinong introvert ay ang hindi kapani-paniwalang diversity ng kanilang mga expertise. Hindi mahalaga kung sino ang kanilang kausap o kung ano ang kanilang pinag-uusapan. Lagi silang may kawili-wiling sasabihin. Hindi ibig sabihin na dalubhasa sila sa bawat paksa, ngunit ang mga matalinong introvert ay maaaring makipag-usap tungkol sa halos anumang bagay ng may kumpiyansa. At number 13, karunungan. Ang ibang tao ba ay lumalapit sa'yo para sa payo o advice? Kung hinahanap ng mga tao ang iyong opinion, ito ay dahil pinahahalagahan nila ang iyong pananaw. Nagtitiwala sila sa iyong paghatol at talagang nakikinig sila sa iyong mga mungkahi. Kung ikaw ay isang matalinong introvert, maaaring nagbibigay ka ng mga mahuhusay na payo kaysa sa iyong napagtanto. Marahil ikaw ay isang emosyonal na matalinong individual na ang likas na empatiya ay tumutulong sa paglutas ng kahit na ang pinakamahirap na salungatan. Marahil ang iyong kakayahang baguhin ang mga pananaw at hamunin ang magkakaibang ideya ay nakakatulong sa ibang tao na matukoy ang mga kahinaan o i-streamline ang kanilang mga ideya. Sa alinmang kaso, nakuha mo ang tiwala ng mga tao sa paligid mo dahil meron kang mga intelektual na kakayahan na imposibleng itago. Dahil ang katalinuhan ay mahirap tukuyin, maaari itong maging nakakalito na makilala sa mga tao sa paligid mo. Halimbawa, marami sa mga pinakamatalinong tao ang hindi pinapansin at pinapabayaan dahil lang sa ang kanilang isip ay hindi naaayon sa tradisyonal o mainstream na mga ideya. Sa kabilang banda, maraming mga copycat ang nakakakuha ng pagbubunyi sa buong mundo sa kabila ng paglikha ng kaunting magagandang ideya sa kanilang sarili. Kaya paano mo nga ba malalaman kung ang isang tao ay tunay na isang napakatalinong individual? Alam mo ba na kung Sigma introvert ka, napakalaki ng tinatago mong potensyal? Panoorin mo dito.